Among gihangyo ang katawhan nga dili salipdan o sirad-an ang agihanan.
Ayan, kay burag gamay na kayong dalan nga ginaagian sa atong mga performers.
Piot na kaayo, piot na, no? Murag
Sir, atong mga kapulisan, atong hangyoon ang mga katawhan nga mag move back, atras-atrasan, kay para makaagi ang atoang mga contingent.
Mao na gyud kini ka ang signal nga nagpahimo ta og
Unsa?
Indak-Indak Cultural Center. Nabay nga na?
Basig puhon.
No, puhon, puhon.
Ayan. Okay? Among awagon nga basig mga lipsan ang inyong mga tiil dinha sa ato ang entrance area, palihog lugar-lugaran nato ang atong mga performers.
O diring dapita usab murag naghinay-hinay na og kaguot. Naa para ba tay walo ka mga contingents kini diri nga dapit, no? Palihog lang ni og atras-atras pod.
Ayan, marshals. Among ginatawagan ang atong mga ground marshals. Atong hapsayon ang atoang traffic sa atong mga performers para hapsay ang dagan sa atoang dance showdown sa atong Indak-Indak sa Kadalanan 2010. Ayan. Murag naghinay-hinay pagyapon sila sulod kay maglisod sila sa ilang mga props. So again, we would like to call the attention sa atoang mga kapulisan dinha dapit sa entrance area. Ato mga ground marshals, palihog paki-facilitate ang pagsulod sa atoang mga contingents. Ug syempre pa, ugma adlong Domingo.
Og gihapon dapita ka atong paatrason, no?
Ayan. Ana manggod. Grabe ang atoang suporta nga nakuha gikan sa katawhan diri sa syudad sa Davao o hilabi na sa rehiyon, sa atong rehiyon o sa tibuok Mindanao. Daghan gyud ang nisalmot. Siyempre pa, daghan gyud kay mga turista nga nidumog niining ato Kadayawan 2010. Atong palakpakan ang atong syudad sa Davao. Mabuhay ang Kadayawan 2010! Siyempre pa, pasalamatan gyud nato ang atoang mayor, ang unang babaeng mayor sa atong syudad, Mayor Inday Sara Duterte. Daghang kayong salamat. Kani nagapakita nga nagakakusog na gyud ang suporta gikan sa katawhan niining atong Kadayawan 2010. Basig next year mo dako na gyud ni Tito Rich.
Gamay di ay.
Mudako na ang dalan para mas daghan na gyud makakita.
Ha? Gubaon na ning atong gitindugan ron. <laughs> Kung padako nimo ang dalan,
Maghimo siguro, di ba ma'am? <laughs> Naa gyud tay mga bleachers or ground for our showdown performance pohon.
maghimo lagi ta ng kuan. Pohon, pohon, manood ang Diyos.
Yes. Ayan, burag wa pa gyud nakasulod ang ato ang mga entry number 14. Burag ubay-ubay.
Wala, unsa pagsulod ka nga murag ang ilang mga props dagko pa sa dalan. Aw, unsa ba dai ni?
Ana man jud ma'am.
No?
Dili dagko ang props, gamay ang giagihan.
Oh, pero tanawa na oh. Oh, di ba?
Alangan dili mo dagko kay pila kay sila kabuok? 120. O, di ba?
O murag usa na murag ka lang kuan material na pa no, usa na ka classroom ba?
No? Burag, wala kay sila kapangandam.
Kay kuan sa gipostpone sa ang paghimo og classroom.
Yes. Kani nagapakita lang nga grabe gyud ang pagpangandam sa atong mga contingents niining atong indak-indak sa kadalanan. Kay pila ang premyo sa makadaog og first prize?
300,000.
Wow, 300,000. Idiretso.
Thousand.
Ang second prize? Ang second prize, 200,000. Sige, katawa din ha. O siyempre, ang third prize, 100,000.
Paglipay ko kadayawan karon.
Ayan. So, kinsa kaha ang makadawat ang mamahimong champion sa ato ang indak-indak sa kadalanan. Burag wa gyud kapangandam ang tanan. Ayan, burag ready na ang ato ang entry number 14. Gikan kini sila sa Catalunan Grande, Davao City. Ang ilahang entry,
Manobo, ang ilang card in focus, Manobo.
o syempre pa, entry number 14. Palakpakan nato ang Jesus Soriano National High School.
Your time starts now na.
Daghang kayong salamat.